Okay lang ba sir, may kunin lang din ako sa Terminal one?
Sige, okay lang po.
Babae, Cubao din yun eh. Naghintay. <laughs> Akala ko kayo parehas kayo, tres.
Sige, okay. Para ano.
Para isang ano na lang kayo?
Oh, sige, sige sir.
Isang way na lang? Sige, sige.
Grabe ay, pag hindi na-scan yung passport mo dun sa machine-machine na yan eh.
Ang tagal nga eh. Sa- ko, isang oras na rin si sir ah. Di pa nakalabas ah.
Tapos yung ano, yung baggage pa, ang tagal na no. Yung luggage.
Wala ka bang alas diyes naka ano? Nakalapag.
Oo, wala pa eh. nine forty-five lang ata.
Nine, oh, oh, ganun nga lang. Tapos,
Ay, forty-one, oh, basta, basta, basta nasa, grabe eh.
tapos sabi ko, ang tagal ni sir. <laughs>
Ang dami, ang daming ano doon. Matagal lang yung ganyang ginagawa nila.
Daanan lang natin sa one sir ha. Sa, sa, nandun na rin naman siya. <laughs> Oh, nandun na ako sa B five. Sabi, akala ko kasi B, Terminal three din siya. Pagtingin ko sa ticket, hala, one pala to. <laughs> Dapat kanina makita ko. Sabi ko, saan ka na ma'am? Kanina pa kami nandun. Sabi ko, pagtingin ko, one ka pala ma'am. Nandun ka sa one. Oo, kuya dito. <laughs> Puntahan na lang natin.
Grabe eh. Eh, yung mga iba,
Gulat nga ako. Sabi ko, ang tagal ni sir.
eh, yung mga iba, ano na lang eh, ayaw na nila magbakasyon pagka ano eh.
Ang hirap talaga pag ano dyan ngayon. Mm, sorry.
Hala ka, yung hand carry ko kinuha doon sa airport ng Kuwait.
Oh.
Tapos dito na daw sa Manila kukunin. Akala ko kukunin namin sa Oman. Eh, andun yung pinadala na ano, na laptop, ay iPad. At saka yung cellphone ko, at saka yung iba. Tapos wala pang lock. Ayan oh. Buti nga wala. Sabi ko doon, ay naku, sabi ko. Kaya sabi ng, oo.
Sinama, sinama sa bagahe yung ano mo, hand carry mo?
Andun na kami sa airplane, papasok na kami sa airplane. Hinarang.
Eh.
Maliit kasi yung airplane.
Yun lang.
Oo, maliit siya.
Ano ba yung airplane mo? Emirates? Ano?
Ah, hindi. Oo. Oman.
Ah, Oman, no? Oman Airways.
Oo, maliit.
So, thank you, boss, ah. Thank you, sir.
Eh, sir, punta tayo dyan, walang problema. Sige sir ah. Sa ano, i-chat na lang.
Sige, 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 thank you, thank you. Chat ka na lang sa akin pag ano. Florida drop, first drop, Florida. Yung ano, SIM card.
Ayan.
Tama, sobra-sobra.
Ay, hindi, hindi.
<laughs> Bye din.
Okay lang. Okay, okay. Thank you, ah.
Sige.
Thank you.
Lods, thank you, ah. <laughs> So yun mga lods, no, naibaba natin sila ma'am and sir. So yung isa is Cagayan Valley biyahe. Tapos si ma'am naman is La Union. So dito na lang din natin siya binaba sa Florida, parehong Florida mga lods. Sobrang blessed natin sa gabing to mga lods, grabe. Di ko in-expect na babayaran nila ako ng ganun. So yun lang, maraming maraming salamat sa patuloy ng pagtitiwala sa serbisyo natin mga lods, no. So twelve oh six na natin sila naibaba. Ay, kanina pa pala kasi nagbili pa tayong tubig, no. So yun lang mga lods, maraming maraming salamat sa inyo.